Yo, mga kamatik, magandang magandang umaga, mga kamatik. Meron akong nakuha, mga kamatik, na umang, mga kamatik, na magkaganda ang forma, mga kamatik. Ngayon lang kayo makakita nito. Yung iba, mga kamatik, na hindi sila nakakita, mga kamatik. Sasabihin sa inyo, itong klase, mga kamatik, umang to. Siyempre, mga kamatik, ipapakita ko sa iyo ngayon na. Ito na, mga kamatik ko. Yun, mga kamatik ko. Napakaganda na ito, mga kamatik ko. Yan, mga kamatik, napakaganda yan, mga kamatik. Iba ang datingan niya, mga kamatik, lalo na ito, mga kamatik. Talagang napakaganda. Ngayon pa, mga kamatik, papakulan din natin yung isa. Ito pa pinakamaganda mga shell, mga kamatik, para siyang ano, ayan. Yun, mga kamatik, okay na okay to. Layo. Yun, mga kamatik, ang bawat isa, mga kamatik, pinapakawalan ko siya para katulad nito, mga kamatik, ang ganda ng kulay niya. Maganda siyang alagaan, mga kamatik. Basta marunong ka mag-alaga, napakagandang alagaan niya. Bawat isa, mga kamatik, papakawalan natin. Ito.
Lalo pa gaganda, ay, sorry, sorry. Lalo pa gaganda, mga kamatik, pagka ito ay hinugasan mo, mga kamatik. Yun, mga kamatik, mga ilan-ilan, mga kamatik. Ito. Itong maliit, napakaganda din, mga kamatik. Makakita tayo ng iba't ibang kulay ng shell, mga kamatik. Na forma ng kanyang shell, mga kamatik. Ayan sila, mga kamatik. Yan, mga kamatik. Ito pa, mga kamatik, isa. Napakaganda ng hugis niya, mga kamatik. Pahaba siya, mga kamatik. Ngayon, mga kamatik, meron pa rin dito. Dahil sa nainipon ko siya, mga kamatik, ito. Napakaganda, mga kamatik, talaga. Magandang alagaan, mga kamatik. Ng mga umang. Huwag lang paglalaruan, mga kamatik. Ito sila, mga kamatik. Yo, mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo, mga kamatik, yung mga iba-ibang klaseng umang, pero meron pa tayong magagandang klase pa na higit dyan na makikita, mga kamatik. Ngayon, mga kamatik, hanggang dito na lang ulit, mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo yung mga umang na iba-ibang shell, mga kamatik, na napakaganda, mga kamatik. Makulay sila, mga kamatik. Yo, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik. Magandang magandang umaga, mga kamatik. Si Duka Matik, laging matik. Salamat again, mga kamatik. Papakita ko sa inyo, mga kamatik, mamayang gabi hahunting ulit tayo ng umang, mga kamatik. Salamat.